Kamusta na kayo mga kayami? Isang dekada na wala si Daddy kaya huwag na nating patagalin to. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Endless Love. Isang binatilyo na nagngangalang Jonel Labiano ang kasalukuyang nagtatapos ngayon ng kanyang high school. Habang ginaganap ang kanilang graduation, makikitang pinagmamasdan ni Jonel ang napakagandang dalaga na nagngangalang Sophia Oman na talaga naman. Matagal na niyang hinahangaan ang taglay na kagandahan ni Sophia, subalit ni minsan ay hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na kausapin ito. Nang matapos ang kanilang graduation, nagtrabaho si Jonel sa mamahaling karinderya bilang isang balay kasama ng kanyang kaibigan na si Dexter. Habang pinagbubuksan niya ng pintuan ng isa nilang customer, nahulog ang libro nito kaya agad naman niya itong tinulungan. Halos tumulo tuloy ang laway ni Jonel nang makita niyang si Sophia pala ang customer na iyon. Makalipas nga ang ilang taon na ligaw tingin at yugyug hangin ay nagawa din niyang makipag-usap at magpakilala sa dalaga. Bago pumasok sa loob ng karinderya si Sophia, nakisuyo pa ito kay Jonel na pirmahan ng kanyang yearbook. Naks naman, makikilala naman natin ang mga magulang ni Sophia na sina Dora at Duro, pati ang kanyang nakatatandang kapatid na si Balong. Tinanong siya ng kanyang mga magulang kung ano ang gusto niyang regalo para sa kanyang pagtatapos ng high school. Sinabi naman ni Sophia na nais lang daw niyang magdaos ng graduation party para muli niyang makasama ang kanyang mga kaibigan. Matapos nilang kumain, lumabas ng karinderya si Sophia upang imbitahan si Jonel sa gaganapin na party. Habang magkausap sila ay may dumating na isang mayabang na customer. Inihagis lang nito ang susi kay Dexter at saka ito nagbili na iparada ng maayos ang kanyang sasakyan. Dahil dito ay naisipan nilang gamitin ang kotse para makaganti sa mayabang na customer. Nang makabalik sila sa mamahaling karinderya, galit na sumalubong sa kanila ang may-ari ng kotse. Nagsalita rin ito ng hindi maganda tungkol kay Sophia kaya hindi na nakapagpigil pa si Jonel. Napangiti tuloy si Sophia matapos sampigahin ni Jonel ang pagmumukha ng mayabang na lalaki. Nung gabi din na iyon, idinaos sa kanilang bahay ang graduation party ni Sophia. Subalit puro kaibigan lamang ng kanyang ama ang dumalo rito. Nagbiro si Sophia kay Jonel na napaka-boring daw ng kanyang party. Nakaisip naman ng paraan si Jonel kung paano papupuntahin ang kanilang mga schoolmate. Tinawagan ni Jonel ang mga pulis tapos ay nagreklamo siya na patigilin ang nagaganap na party dahil nakakabulahaw na daw ito sa mga kapitbahay. Makalipas nga ang ilang minuto, dumating sa bahay nila Sophia ang mga schoolmate nila na nanggaling sa kabilang graduation party. Nang makita ni Duro si Jonel ay natandaan siya nito mula sa mamahaling karinderya. Hindi gusto ni Duro ang karakas ni Jonel at para bang gusto na siya nitong paalisin.
Nagmungkahi ng laro ang isa nilang kasamahan kung saan kailangan nilang humanap ng kapareha para bumuo ng sayaw. Inaya ni Jonel si Sophia bilang kapareha tapos ay lumabas ang dalawa upang doon mag-ensayo. Matapos nilang mag-ensayo ng kanilang sayaw, tinanong ni Jonel si Sophia tungkol sa isang vintage car na nakaparada sa garahe. Kinuwento naman ni Sophia na pagmamay-ari daw ito ng yumao niyang kapatid na nagngangalang Coco. Matagal na itong sinusubukang ayusin ng kanyang ama, subalit hindi pa rin ito mapaandar. Matapos nito ay sinimulan na nila ang sayawan. Makikitang nag-e-enjoy ang lahat ng estudyante, lalong-lalo na si Jonel na talaga namang panay ang kaskas ng patutoy sa malinamnam na katawan ni Sophia. Ilang sandali pa ay bigla na lang namatay ang mga ilaw kaya sinamantala naman ito ni Jonel. Inaya niya papunta sa loob ng aparador si Sophia at sinabi niya na matagal na niya itong gustong halikan. Nang muling bumukas ang mga ilaw, nilapitan ni Duro ang mga estudyante upang humingi ng paumanhin sa nangyari. Hinanap din niya si Sophia para magpasalamat sila sa lahat ng mga bisita. Nabigla tuloy ang lahat nang lumabas mula sa aparador si Sophia kasama ni Jonel. Nang matapos ang kasiyahan, inihatid ni Duro si Jonel palabas ng bahay para kausapin. Sinabi naman ni Jonel na malinis ang kanyang hangarin kay Sophia at nais lamang niya itong pasayahin. Habang papalabas ng bahay si Jonel, hinabol siya ni Sophia upang pabaunan ng isang malinamnam na halik na talaga namang nanunuot hanggang sa puson. Kinabukasan, pinuntahan ni Sophia si Jonel na kasalukuyang kinukumpune ang kotse ng yumao niyang kapatid. Nang matapos nilang ayusin ang kotse, dinala nila ito sa bahay nila Sophia at labis naman itong ikinatuwa ng kanilang pamilya. Inanyayahan nila si Jonel na doon na maghapunan sa kanilang bahay bilang pasasalamat. Binanggit ni Duro kay Jonel na plano nilang pag-aralin sa ibang bansa si Sophia ng kursong medisina. Sa loob din daw ng sampung araw ay pupunta na si Sophia sa Europa para sa kanyang internship. Nabigla tuloy si Jonel dahil hindi binanggit ni Sophia sa kanya ang tungkol dito. Tinanong ni Duro si Jonel kung ano ang kanyang plano sa hinaharap. Sumagot naman si Jonel na kahit maganda ang kanyang mga grado sa eskwelahan ay wala pa siyang planong magkolehiyo. Masaya daw siya ngayon sa kanyang trabaho bilang isang mekaniko sa talyer ng kanyang ama. Pinayuhan siya ni Duro na hindi sapat ang ganoong trabaho para mapunan ang kanyang pangangailangan. Kailangan daw isipin ni Jonel ang pagkakaroon ng mas magandang trabaho para sa magiging pamilya niya sa hinaharap. Sumagot naman si Jonel na darating din daw ang panahon na mapapasa kanya ang mga bagay na kailangan niya. Mas mahalaga para sa kanya ngayon ang pagmamahal kaysa sa kahit anong material na bagay. Kinilig tuloy ang katawang lupa ni Sophia. Talaga namang umabot hanggang sa tuhod ang pamamasa. Yari na. Bago umuwi si Jonel, sinabi ng nanay ni Sophia na nakakahanga ang mga salitang binitawan niya. Makikita naman sa itsura ni Sophia na para bang gusto na nitong upuan si Jonel sa harap ng kanyang mga magulang. Ayun na nga, hinintay lang ni Jonel na makatulog ang mga tao bago siya bumalik sa loob ng bahay.
Ramdam niya na nag-uumapaw ngayon ang balon ni Sophia, kaya sinamantala na niya ang pagkakataon hanggat malambot pa ang lupa. Sinalubong naman siya ng mainit na halik ni Sophia na halatang hindi na rin makapagpigil pa. Sa harap nga ng naglalarong liwanag ng apoy ay tuluyan ng ipinahukay ni Sophia kay Junel ang mamasa-masa nitong lupain na talaga naman. Yummy! Kinabukasan ay pinag-usapan nilang dalawa ang tungkol sa internship ni Sophia. Sa halip na pagtalunan nilang dalawa ang tungkol dito, sulitin na lang daw nila ang natitira pang araw bago siya pumunta sa Europa. Simula nga nung araw na iyon ay palagi na silang magkasama. Halos lahat ng balahibong pusa na umuusbong sa katawan ni Sophia ay nagawang patayuin ni Junel sa loob lang ng siyam na araw. Yummy yon! Dahil nga sa maliligayang araw na kanilang pinagsaluhan ay biglang nagbago ang isip ni Sophia. Sinabi niya kay Junel na hindi na siya tutuloy sa kanyang internship sa ibang bansa. Nais daw niyang gugulin ng buong summer vacation na kasama si Junel. Labis naman itong ikinatuwa ng binata kasi nga naman. Yummy! Habang inililigpit ni Sophia ang kanyang mga gamit, nagtanong si Duro kung ano ang kanyang ginagawa. Ipinagtapat naman ni Sophia na hindi na siya tutuloy sa kanyang internship dahil nais daw niyang makasama si Junel ngayong summer vacation. Nadismaya si Duro sa kanyang desisyon. Sinubukan siya nitong kumbinsihin na ituloy ang internship pero wala rin itong nagawa. Kinabukasan ay nagising na lang si Sophia na nag-e-empake na ang buong pamilya nila papunta sa bahay bakasyonan. Napagtanto ni Sophia na pakana lahat ito ng kanyang ama kaya tinanong niya kung bakit inilalayo siya nito kay Junel. Sumagot naman si Duro na ginagawa lamang niya ito upang makapagbigay sila ng panahon sa kanilang pamilya. Nang marating nila ang kanilang bahay bakasyonan, bigla na lang kumatok sa pintuan si Junel na inimbitahan pala ni Sophia. Mahusay! Nabigla si Duro at nagtanong ito kung ano ang ginagawa ni Junel doon sa kanilang family outing. Galit na sinabi ni Sophia na inimbitahan daw niya si Junel at saka sila pumasok sa loob. Labag man sa kalooban ni Duro ay wala na rin siyang nagawa. Habang nanananghalian sila, humingi ng paumanhin si Duro sa hindi magandang pakikitungo niya nang dumating si Junel. Sa gitna ng kanilang usapan ay may mga bisitang dumating. Ang babaeng ito ay kasamahan ni Duro sa trabaho na nagngangalang Halipa, Roti. Habang nagkakatuwaan sila sa tabing dagat, nakisuyo si Balong kay Junel na kumuha pa ng mga lusi sa kanilang garahe. Pagdating niya doon ay nakita niya sa loob ng kotse si Duro habang minemekaniko ang makina ni Halipa kaya hindi na siya tumuloy. Isinama ni Duro sa bangka si Junel para mamasyal at makapag-usap silang dalawa. Hindi naman napigilan ni Junel ang kanyang sarili kaya tinanong niya si Duro tungkol sa relasyon nito kay Halipa. Nung una ay tumatanggi pa sa paratang si Duro. Subalit nang banggitin ni Junel ang tungkol sa nakita niya kagabi ay bigla na lang itong nagalit at pinagbantaan pa siya nito.
Nung gabi din na iyon ay naisipan nilang pasukin ang isang saradong pasyalan kasama ng kanilang mga kaibigan. Habang masayang naglalampungan ng dalawa, nakita sila ng isang babae na nagngangalang Leila. Matagal nang may pagtingin si Leila kay Junel kaya hindi nito maiwasang makaramdam ng matinding selos. Upang masira ang masayang gabi ng dalawa, tinawagan ni Leila ang mga pulis at isinumbong niya ang grupo nila Junel. Ilang sandali pa ay dumating ang mga pulis sa kanilang kinaroroonan. Alam ni Junel na maaabutan sila ng mga pulis, kaya inutusan niya si Balong na tumakbo sa ibang direksyon kasama nila Sophia. Sinubukan din ni Junel na makatakas, subalit naabutan din siya ng mga pulis. Nang makarating sila sa bahay, nakiusap si Sophia sa kanyang ama na tulungan makalabas ng kulungan si Junel. Nag-iimbestiga pala si Duro tungkol sa pagkatao ni Junel at napag-alaman niya na nakulong na ito noon. Ipinakita pa ni Duro kay Sophia ang tungkol sa criminal record ni Junel. Sa kabila nito ay patuloy pa rin na nagmakaawa si Sophia sa kanyang ama na tulungan si Junel. Sinamantala naman ni Duro ang pagkakataon. Tutulungan daw niya ang binata pero kailangan nang tapusin ni Sophia ang anumang namamagitan sa kanila. Nung gabi din na iyon, piniyansahan ni Duro si Junel at sinabi niya sa binata na tapos na ang relasyon nila ni Sophia. Binanggit pa ni Duro ang tungkol sa nanay ni Junel. Hindi daw kasi sapat ang kinikitang pera ng kanyang ama kaya ipinagpalit ito ng kanyang ina sa ibang lalaki. Dahil dito ay hindi na napigilan pa ni Junel ang kanyang sarili. Bigla na lang niyang sinapok ang pagmumukha ni Duro. Nang makauwi sa bahay ang pakialamerong tatay, sinabi niya sa dalawa na totoong bayolente si Junel dahil bigla na lang daw siya nitong sinuntok. Sa kabila ng basag ng nguso ni Duro ay hindi pa rin magawang maniwala ni Sophia na magagawa ito ni Junel sa kanyang ama. Hindi naman matanggap ni Junel na tapos na ang kanilang relasyon ni Sophia. Nakakita tuloy ng pagkakataon si Leila para lapitan ng binata at pagaanin ang kalooban nito. Bantay sa lakay, kumbaga. Sakto namang dumating sa lugar si Sophia kaya nakita niyang magkatabi sa upuan ng Senado Coffee Shop ang dalawa. Nang makita ni Sophia na malagkit ang tingin ni Junel kay Leila ay hindi na siya tumuloy. Sinundan naman siya ni Junel at habang magkausap sila ay napansin ni Sophia ang sugat sa kamao ng binata. Dito nga ay napagtanto ni Sophia na totoong sinuntok talaga ni Junel ang kanyang ama. Alam na din daw niya ang tungkol sa nanay ni Junel na sumakabilang bahay kaya nasira ang kanilang pamilya. Labis na nasaktan ang kalooban ni Junel sa mga sinabi ni Sophia. Nung araw na iyon ay tuluyan na nga nilang tinapos ang kanilang relasyon. Talaga ba? Nang paandarin ni Sophia ang kanyang sasakyan, bigla na lang itong bumangga kaya dali-daling bumalik si Junel para tulungan ang dalaga.
Bumisita naman sa ospital ang tatay ni Jonel na nagngangalang Bato. Kinausap ni Duro si Bato at sa kanya ibinigay ang isang sobre na naglalaman ng restraining order laban kay Jonel. Kapag nilapitan pa daw ni Jonel si Sophia ay aarestuhin na ito ng mga pulis. Tinanong ni Bato kung bakit ito ginagawa ni Duro sa mga bata. Sumagot naman si Duro na pinoprotektahan lamang niya ang kinabukasan ni Sophia. Nung araw din na iyon ay pumunta si Sophia sa bahay nila Jonel para magpaalam na pupunta na siya sa Europa. Subalit hindi siya pinagbigyan ni Bato na makausap si Jonel. Pinoprotektahan lang daw niya ang kanyang anak mula sa restraining order na isinampa ng tatay ni Sophia. Makalipas nga ang ilang buwan ay patuloy pa rin sa pangungulila si Jonel. Nais sana niyang puntahan si Sophia, subalit hindi niya malaman kung saan ito hahanapin. Sa kabilang banda ay pinipilit rin maging masaya ni Sophia sa kanyang buhay kolehiyo. Sinusubukan din niyang makipag-date sa ibang lalaki para makalimutan si Jonel. Isang araw ay nakita ni Jonel si Dura sa pinapasukan niyang bookstore. Nakiusap siya kay Dura na sabihin sa kanya kung nasaan si Sophia para makapag-usap sila ng maayos. Makalipas nga ang ilang buwan ay muling nagkita ang dalawa. Sinalubong nila ang isa't isa ng napakainit na halikan na talaga namang kasama laway. Nang makauwi sila sa bahay, pinagalitan ni Duro si Balong nang makita niya itong hinahawakan ang mga gamit ni Coco. Dismayado tuloy si Balong sa kanyang ama dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin ito nakaka-move on sa pagkawala ng kanilang kuya Coco. Galit na lumabas ng bahay si Balong kasama ng kanyang jowa. Sumunod na rin si Dura kay Balong dahil nababad trip na rin ito sa ugali ng kanyang asawa. Maging si Sophia man ay hindi na rin kayang makitungo pa sa kanyang ama. Nang sundan ni Duro si Sophia, hindi niya namalayan na tumaob pala ang isang kandila sa loob ng kwarto ni Coco. Napag-alaman din niya na nasa labas pala ng kanilang bahay si Jonel, kaya ibinuhos niya sa binata ang lahat ng nararamdaman niyang galit. Mabilis din namang nahimasmasan si Duro at pinabayaan na niya ang dalawa sa gusto nilang gawin. Yummy nun. Pagbalik ni Duro sa loob ng bahay, napansin niya na nasusunog ang kwarto ni Coco. Dali-dali siyang pumasok sa loob nito upang isalba ang mga kagamitan ng yumao niyang anak. Pumasok naman sa loob si Jonel upang tulungan si Duro. Pero malupit talaga tong si Jonel dahil nauna pa siyang mawalan ng malay kaysa kay Duro. Iba ka talaga. Para sagipin si Jonel ay tuluyan ng pinabayaan ni Duro ang lahat ng kagamitan ng paborito niyang anak. Maliban sa nasunog nilang bahay at kagamitan ay maswerte namang walang nasugatan sa kanila. Makalipas ang ilang araw, inihatid ni Duro si Sophia sa paliparan. Habang magkayakap ang mag-ama ay makikita natin si Jonel na naghihintay sa isang tabi dahil magkasama na silang pupunta ni Sophia sa California upang doon mag-aral.
Talaga namang happy ending to para sa kanilang dalawa. Lalong-lalo na kay Jonel na para bang araw-araw pinopopo yung basya ni Sophia. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Lagi niyong tatandaan na napakahalaga ng edukasyon. Pero pwede mo namang pagsabayan yung buhay pag-ibig at ang pag-aaral. Pareho mo lang huwag pababayaan. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.